Yan ang sikreto.
Sikreto. Sikreto ka ba dyan, ha? Boss, ilang balik mo yan?
100, 200. 100 papunta dito, 100 papunta doon.
Ganito nga ginawa ni Papa na diskarte sa pagpababa nga ng bigas dahil nga yung mga bigas ay kumbaga nandun sa parteng unahan ng truck.
Oo.
Inilalagay niya muna ito dito sa parteng dulo para kumbaga mas madali niya itong makukuha dahil wala nga mag-aabot sa kanya.
Di patubutin na.
Kaya naman nga matapos siya maglagay sa dulo, eto naman nga hahakutin niya paloob.
Itim.
Abay, sa mga kakapanood pala nito, ipagpasensyahan nyo na nga yung bahay namin dahil kumbaga marami talaga yung mga anik-anik.
Sandaan balik.
Kita nyo naman yan at nahagi pa nga yung aking mga nilabhan diyan. Dahil alam ko nga na medyo marami talaga ibababa ni Papa, kaya naman naisipan ko na nga tumulong. O ayan na, kita nyo naman yan at may bitbit nga ako diyang
Sa mga kabataan, ano?
Mga pitas, baba mo muna.
bigas.
Yung isa daw ay may laman pa.
Yun nga lang, kung ano yung una kong buhat na bigas, ayun na nga lang din yung huli. Dahil sabi nga ni Papa, siya na lang daw ang bahala.
Ginagawa mo.
Kaya daw naman niya yan. Dahil hanggat nandito nga yan, hanggat maaari hindi na nga niya ako pinagbubuhat. Siya na lang talaga ang nagbubuhat. Kaya naman nga ang naging partisipasyon ko na lamang ay di kinukwento ko nga siya para nga medyo mabawasan nga yung pagod niya.
Ay, nang wala nang laman.
Di.
Oo.
Oo nga, ano, no. Lalapit niya. Mang balik na lang! Pagod yarn.
Parang kung pagmamasdan natin, parang napakadali lang ano.
Pa, ikaw yan, oh.
Pero alam niyo ba na ako nga isa pa lamang ay talaga naman pagod na ako. Kaya naman yan diyan sa pagkakataong yun ay talagang hingal na hingal na.
Nakaglikod.
Abay, yan talaga ang sinasabing literal na siya ang driver, siya ang pahinante, abay siya pa talaga ngayon ang kargador. Kita niyo naman.
No.
Yan yung nakapat. Ah, tingnan mo yung bato.
Ano pala yung patukaan?
Tali ng kon ko.
Nang.
Ah, tingnan mo yung bato.
May lang. Yung asal.
Basta, oh. Tara.
Ayun.
Bilis ka, boss. Nabilis ka, boss.
Binibiro ko nga siya diyan dahil talaga namang ilang piraso na nga lang ay tapos na siya.
Walang taas. Taas na.
At ito na nga, this is it. Ito na nga ang kahuli-hulihan.
Nakakatakot yun, ah.
Pati talaga ako ay hiningal sa paghakot nga ng bigas kahit hindi man talaga ako nagbuhat. At ganito na nga kataas yung mga pinatas nga ni Papang bigas. At dito naman sa kabila, kung mapapansin nyo ay hindi nga siya pantay kasi yung iba dyan ay iba nga yung batch. At dito na nga natatapos ang paghakot ni Papa ng bigas. Muli ay maraming maraming salamat sa inyo lahat.